So, bumili ako nito sa Ultra Mega nung huling pamimili ko nung isang araw. Yung cotton buds, kasi naubusan ako ng mga paninda kong cotton buds. Yung cotton buds na paninda ko, kadalasan yung mga nabibili lang sa palengke. Yung kulay brown ang kahoy, yung hawakan. Kumbaga, yun yung mga walang tatak. Nabibili lang sa mga bangketa. So, first time kong bumili kay Ultra Mega kasi nga naisip ko na bumili na lang doon. Dahil kung bibili pa ako ng cotton buds na yun, eh, kailangan ko pa mag-commute para dun sa bilihan ko ng mga wholesaler ng mga paninda. So, itong cotton buds na to, isang balot nito ay 16.75, yung mga ganon. So, hindi ko lang sure kung 16.75 or 16.25. So, bali dalawang balot ang binili ko. Ito nga yung isa ay wala nang laman. Ayan. Kasi, nirepack ko na siya. Ayan, yung isa, wala nang laman. Isang balot lang muna yung nirepack ko. Kasi gusto ko rin makita kung ilan ang magagawa, ilang balot ang magagawa ng isang balot na ito sa aking pagre-repack. So, ito nga yung nagawa ko sa isang balot ng cotton buds na binili ko kay Ultra Mega. Ayan, ang laman nito, bawat balot ay 20 pieces. So, ang bentahan ko nito ay 15 pesos. Ganon din kasi mga tinitinda kong cotton buds dito, yung kahoy, yung local lang. 15 pesos na rin yung benta ko noon ng isang balot. So, itong cotton buds na to, mas magandang klase siya kaysa dun sa kahoy. Tsaka yung kahoy kasi na yun ay na-stock siya ng matagal dito sa akin. Nagkaroon siya ng itim-itim dati. Nalugi ako dun sa, ay, hindi naman masasabi palang lugi kasi kumbaga malaki rin ang tinubo ko doon sa cotton buds na yun last year. Kaya naisip ko ngayon, doon na lang ako sa Ultra Mega bibili nito ng cotton buds every time na mapaubos na yung aking mga cotton buds na tinda. So, biruin mo dito sa 5 balot na to, sa 15 pesos, meron na tayong 75 pesos na total. Minus natin kamo na, ay sabihin mo na yung isang balot ng nabili natin ng Ultra Mega na cotton buds ay 17 pesos kamo na. So, meron tayong 58 pesos sa isang balot. O, di ba? Malaking bagay ito sa atin bilang sari-sari store business owner. So, yun lang mga ka-super kasari. Sana'y nakatulong na magkaroon kayo ng idea na lumaki yung kita natin sa ating cotton buds man lang. Hanggang dito na lang at umuulan na dito sa amin. Bye-bye, good night!